Papunta pong Binangonan BDO din.
Sige po.
Doon na lang pong bayad.
Oo, doon na kuya.
Okay, thank you, thank you. Ah. Alright. Cake to cake. So, kailangan ingatan natin. Pupuntang Binangonan. Bali, 82 ang shipping fee. So, pwede na. Para may kasabay yung ano natin. Puntang Mabuhay Homes. Tara, let's go.
A few moments later.
Dito na tayo sa BDO ng Binangonan Rizal. So, yun. Daan na natin dito. Sir. Good afternoon, sir. Dito po si Ma'am Denise Makaykayan. Deliver lang po. Hindi pa po. 82 po babayaran, sir. 82 pesos. Ayan, ito si ma'am. Oh. 82 lang po, ma'am. 82 lang po. Opo, picture ko lang po.
Wait lang kuya.
Okay, okay lang po.
Ito pa kuya. Pasensya na kuya, yan lang ba?
Okay lang, okay lang. Salamat po.
Ito pa kuya.
Ay, wala. Ano to? Okay na to. Sobra na to, ma'am. Okay, thank you, mama. Ay, thank you. Dagdagan pa ni ma'am ng tip. So, proceed na tayo doon sa Mabuhay Homes. Sa Mabuhay Homes. Binangonan Rizal. So, akyat pa tayo ng bundok. Tara, let's go na. Kay padilim na. Magsundo pa tayo ng estudyante. Whew.